Hi! Ang share ko po sa inyo ay tungkol sa alugbati or bilbilunak or Malavar spinach. Inilagay ko po ang bilbilunak dito sa ginisang munggo na may sahog na pritong salmon. Napakahaba po ng aking kinuha na bilbilunak dito sa aming likod bahay. Hindi ko po iyan tanim. Pakikita ko po sa inyo mamaya kung saan ko yan kinuha. O, ayan po. Pinakikita ko po sa inyo, may isang yarda ang haba ng aking kinuha. Ang ganda ng kulay. Ang ganda po ng kulay niya, kulay violet. Meron din kaming tanim dito, kulay green. Ayan, dyan ko po yung kinuha sa likod bahay. Dito po sa likod bahay pa, yung bilbilunak kumulatay sa atis namin. Yan, yung atis namin, inalis ko na po ang bilbilunak. Okay lang po na kumulatay siya sa atis. Itong pinagkukuhanan ko, likod bahay namin. Ngunit yung tinubuan ng bilbilunak sa isa pa pong bahay. Naging ikatlong bahay na kami. Yan po, lumipat ang tanim ng aming kapitbahay dito sa aming likod bahay. At itong nasa aming likod bahay, lumipat dito sa aming atis. Ayan, dikit-dikit po kasi ang bakuran dito. Ayan. Kasalukuyang namumunga ang atis. Ang papaya, marami nang nakuha dyan na hinog na papaya, malalaki. Dito po ito sa may balong-balong namin dati, kung saan kami nag-aalaga ng 12 Rhode Island, yung manok po at rabbit. Diyan nag-alaga po kami. Ito ang aming pagitan, mayroon pong right of way dito. Dito po ang halamanan ko din po yan. May bomba po kami dyan na ditikwas. Ayan, dyan po sana ako dadaan. Ngunit naisip ko dito dumaan sa tamang daan. Sa pamangkin ko po yan, daan. Dito sa anak ng aking kapatid. Ayan. Sa tamang daan dito sa may gate. Tabi po yan ng dati namin tindahan, dating pisonet. Ito na po yung dating pisonet. Dito na po ako nagluluto, ginawang kusina. Kaya ako kumuha ng bilbilunak, lalagay ko po dito sa ginisa kong munggo. Ayan. Kalahati lang po ang hinimay ko sa kinuha kong bilbilunak kasi natutuyan na ang ginisang munggo.
Ayan, may nailagay na ako. At yung kalahati po, hihimayin ko rin yun mamaya. At pakikita ko sa inyo kung saan ko siya ilalagay naman. Ayan po yung natira, yung kalahati. Ayan, pinaghimayan ko. May gagawin din ako sa pinaghimayan. Kaya di ko po tinapon agad yan. Ayan, nakakain na yung apo ko ng ginisang munggo na may bilbilunak. O, ito na po yung inihimay ko pa. Yung inimay ko na yan, isusupot ko muna, lalagay ko sa rep, at gagamitin ko rin yan na panluto sa kabukasan pa. Ayan, pakikita ko po kung ano yung niluto ko sa kabukasan. Yung mga pinaghimayan, pinutol-putol ko at itinanim ko. Itinanim ko sa ibang bakuran. Kasi may tanim na rin akong sarili sa bakuran ko. Ayan o, ang sarap himayin, ang lambot. Ang maganda pa sa bilbilunak, hindi butas-butas ang dahon, hindi inuuod. Hindi naman yan ini-spray, ngunit maganda ang tubo. Kaya siguro maganda yan sa katawan ng tao. O yan. Madami din po akong nakuha. Sa totoo po sa palengke, mahal pala yung mga dahon na yan. Yung green na bilbilunak, 80 isang kilo. Mas mahal po itong violet, kaso walang nagtitinda na kulay violet sa palengke. Ayan, kabukasan po, naggisa ako ng sardinas. Ayan, nilagay ko yung bilbilunak na yan, na galing na sa rep. Hinugasan ko na yan. Ayan. Kabukasan na po yan. Okay pa rin po, kahit galing na sa rep, maganda pa yung bilbilunak. Bali, naging dalawang luto ang pinakita ko sa kinuha ko na bilbilunak. Sa ginisang munggo na may pritong salmon at dito sa ginisang sardinas. Sa panahon kasing ito ay hindi ako kumuha ng dahon ng malunggay at dahon ng sili. Maliliit ba yung tanim namin sili? Kaya bilbilunak ang aking nilagay. Medyo sariwa pa, kaya pakulo pa akong pakulo. Ako ang mahilig kasi sa gulay. Ayun, luto na.
Nag-iiba na po siyang kulay. Pagluto na, tsaka malukot na malukot na siya, luto na. Ilalagay ko na yan sa mangkok. Isang mangkok po yan pag naluto. Maliit lang naman kasi yung sardinas. Maliit na lata ng sardinas ang pinagsahog ko po dyan. Sapat sa isang mangkok na lalagyan. Yan, pandagdag din po yan sa ulam. Ayan, may ubas at may pakwan na dilaw. Maraming salamat po sa mga nanood hanggang sa dulo. Bye-bye!